Welcome nga Mima, another day, another vlog na naman nga mga Mima ko. So ito na po yung pagtuloy namin ng paggawa ng kisame. Ito na po yung part two. So mga Mima ko, ito na yung ikakabit na po yung plywood para matapos na siya mga Mima ko, kasi kagabi nga hindi natapos dahil nga anong oras na rin at nakakahiya na rin naman sa kapitbahay. So mga Mima ko, tulad ng kagabi ang ganap. So ililigpit ko na nga itong mga ito bago pa maalikabukan kasi syempre maglalagari siya dito mga Mima ko. Then hindi pa pwedeng hindi natin ta- tatanggalin kasi madudumihan to. Ang hirap pa naman maglaba. So yun mga Mima ko, tinatanggal ko na yung mga sapin. So ito na, at tatanggalin na din natin ang laman ng lamesa kasi ito po yung inaapakan niya na lamesa kasi wala naman kaming apakan na mataas-taas. So yan, kung nakikita niyo mga kalat mga Mima ko, yan yung mga kalat na galing sa kwarto. So yan nga ang gusto kong matapos kaya itong kisame na to para naman makapagpahinga na ako. Then another project na naman ulit ang gagawin ko mga Mima ko. So inuumpisa na to mga Mima ko, plywood na tong pagkabit. So ito na nga mga Mima ko, nakabit na yung plywood. So ayan, malapit na siya mga Mima ko kasi isa na lang ang ikakabit niya. Then matatapos na siya dyan mga Mima ko kasi nga ilang gabi na rin naman siya nagagawa nito. So abutan ko muna siya ng tubig mga Mima ko. Sabi ko abutan kita ng tubig kasi may camera akong kaharap. So ang bait ko for today's video. Kaya tinawanan niya lang ako mga Mima ko kasi may toyo daw ako. So ito na mga Mima ko, nakabit na yung dalawang plywood. Ito na lang ang kulang. So bukas naman siya mga Mima ko kasi lalagariin pa yung plywood. Anong oras na rin naman mga Mima ko, nakakahiya kasi. So yun na nga mga Mima ko, ito yung mga kalat na nanggaling sa loob, sa kwarto. Ililigpit, ililigpit ko pa yung mga Mima ko, ayusin ko pa. So for today's video, ayan, nagpapahinga muna siya. Ipipiniplex niya yung ginagawa niya. Proud na proud siya sa gawa niya. So ayan ang mga kalat mga Mima ko, yan yung wawalisin namin, yung mga kalat na nilag, pinaglagarian niya. So yan nga mga Mima ko, nagluluto muna ako ng ulam namin. Ang ulam namin for today's video is pansit canton with egg. O diba, ang sarap niya mga Mima ko. So ayan na nga, ilalagay ko na yung pansit canton at i kumukulo na yung tubig na sinalang ko. So hinihingal na nga ako mga Mima ko kasi ang bilis nitong video na to. Tuloy-tuloy. So ayan, nakakain na kami mga Mima ko kasi anong oras na? Kasi nga gabi nga ginagawa, diba? Pakinggan nyo kung anong sinasabi niya dito. Mga Mima ko, hindi pala pakinig. So sabi niya, kung may papagawa daw, so ikontakin lang daw ako si madam. So tarot lang mga Mima ko, may trabaho yan, hindi yan po pwedeng mag-extra-extra at baka mabuljakan. Alam niya, dito lang siya pwedeng mag-extra sa akin. Hmm, charot lang. So ayan na mga Mima ko, magliligpit na ako. So Ayan, para matapos na kami at makatulog na rin. At hindi na rin ako maiiputan ng butike. At alam nyo ba mga mima ko, ha? Grabe, gabi-gabi ako may ipot ng butike at gawa ngang walang kisame ito. At buti na lang at lalagyan na din ng kisame. So, ayan, natapos na namin ang pagkikisame. Meron pa pala bukas. So, ay magliligpit muna ako mga mima ko. Huhugas muna. Mas masarap kasi maghugas pag gabi. Gawa ng malakas ang tubig, wala masyado nagagamit. Mga mima ko, nakakaakyat ang tubig. So, na yan na, matatapos na ako dyan. Pagod na pagod na talaga ang person, mga mima ko. Kasi nasakit din ang balakang ko, mga mima ko. Siguro dahil nga sa noodles-noodles kami lagi. Eh, di ba, bawal ako at may U T I ako. So, yun na. Mag-aayos na ako. So, para magre-ready magtulog. So, pagtingin ko nga dyan, inaayos niya yung higaan. So, ito nga, tinuturo ko mga mima ko. Yan yung susunod kong project, yung lababo. So, pagtingin ko nga dyan mga mima ko, ayan, naayos na. So, ang sarap ng tulog ko nito. Ayan, naayos na yung higaan. So, bye!